Orasyon upang hindi ka pagtaksilan. Amang makapangyarihan, iniingatan mo ang lahat ng tapat at marangal na puso. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aming relasyon. Itanim mo sa aming mga puso ang wagas na pag-ibig, katapatan at respeto sa isa't isa. Huwag mong hayaang makapasok ang tukso o pagkakanulo. Palakasin mo ang aming damdamin upang manatiling buo, tapat at nagmamahalan hanggang wakas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Deum Estereram Espiritu Deum Estereram Espiritu Deum Estereram Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw upang hindi ka pagtaksilan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.